So as you can see guys, it's hayag na. Hayag na din kayo. Naanatan rin ng na pita sa pinakaliko-liko na dalan. sa kawasan. Ha? Naanatan kawasan guys. As you can see, oh, liko na po. Oh, naabot na na. Liko na po. Oh, naanatan sa na barangay hall sa kawasan guys. Alright. Oh, liko na po. Oh, liko na po. kambing liko-liko guys wala na lang straight oo <laughs> oh, kan oh, awal liko na food. oh, ha ah. liko na pak fuck Lika. oh, naglang iro ay rupa ni nana ay nanilisig oo oh, oh, ah sad oo oh. ha As you liko-liko lagi ng lagi. Oh. Paano dapat nagliko? Grabe ra curve ka curve. Ano man man baklayo? Na nimbalagitan guys. O, dali, liko na tan. Apo ah, to na liko, na pod. Kuy, pa mo nang oh, liko-liko. Wala oh, straight diretso. Oh? Liko-liko oh, na pod. Ah. Oh. Maggo tikong nang liko-liko. Idi eh, lang Straight wa. Oh, tara <laughs> oh, Oh, liko na bon. Oh. Liko na saan? Grabe ni liko-liko ng liko. daan na Oh. Oh, liko na saan. Oh, liko na saan. Oh, Asa ka anak. Pila na to kaliko. Grabe na to. Oh, liko na saan. Oh. Sa ah, kanawa. Wow, ang pulig liko. Asa ba yan eh? Oh, napalina. Oh, liko. Oh.

Oh, sus, uh, to oh huh? Sos, grabe oh banking eh, sakit kau? Ah, grabe, liko, liko lagi. ah, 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 ah,

Oh, straight gamay, straight gamay, straight gamay, straight gamay. Ah, straight gamay ah. Straight gamay. Ah, dito sa sa pamilya, sa iyo kay sa bugno kayo hangin, guys. Why inet na, why inet? Nani bi dapat mo. guys, mo biyahe, bugno. Bugno ang pa. Ah? Oh, straight gamay ah, tarun, na. Ah, karon, tikro na pud. Oh, liko. Oh, Allah. No. Tuluoy sa dog na napisak ang ulo. Tuluoy, ganang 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 ah, liko na saan. ah ha? Straight na gamay, liko na po. ah as you can see, kaon mong sisi. Grabe, liko na po. Ah! Ah, ko sa akin. Waka ng aking kamay. Kayo ay maglalakbay Woo! Patungo sa lugar kung saan Ah, ada karun tak? Maria guys ha? ha? liko na pun Ah, grabe, liko na pod Ah, di bangking ay, grabe kuyoy Uy, pina ba? Ha? Liko na pod Grabe, babe Liko ah, liko na po, Oh, ah, pa liko? So labad. Ah. babe, Woo Ah, oh, oh. ah. May bangging babe bangging abi. Mm. Ang ulo rin ni pabangking. Grabe, kamay u ay. So, mga natong guys. Ah, may nasadya may. Amo to na, hindi ko lang na. Ay, pula na ko eh, sapo eh.